Guys, sabi nila wala daw strike pag tanghali na. We'll see kung totoo nga. Pero ako hindi ako naniniwala dyan eh. Ayan, mag-aalas onse na. First cast. Second cast. Ay, third cast. two hundred thirty-fourth cast. two hundred thirty-fifth cast. Mm, fish on. After two hundred fifty-five cast guys, nakadali tayo. So, hindi nga totoo yon. Nasa spot yan guys. Ayan, fish in, fish out. Pero pag ganito kainit guys, expected nyo na, expect nyo na. Pero pag ganito kainit guys, expect nyo na na bugaong lang yung makukuha. Kung hindi dahil sa bugaong, zero tayo pag tanghali. Ang pambansang isda, ang isdang walang kinikilingan, lahat babanggain, mapanginaw man o soft bait.